Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon, may isang grupo ng mga magsasaka na palagi nagtutulungan sa kanilang mga gawain sa bukid. Isang araw, dumating ang isang malakas na bagyo na sumira ng mga pananim at bahay ng mga magsasaka. Nagdusa ang mga magsasaka sa pagkawala ng kanilang mga pinaghirapan. Ngunit hindi sila nawala ng pag-asa. Sa halip, nagkaisa sila upang muling itayo ang kanilang mga buhay. Pinangunahan ng mga matatanda ang grupo sa pag-organisa ng mga gawain. Sama-sama silang nagtrabaho upang linisin ang mga sirang bahay at taniman. Nagbahagi sila ng mga pagkain at gamit upang makabangon muli. Sa paglipas ng panahon, unti-unting bumalik ang sigla ng nayon. Ang pananim ay muling tumubo at ang mga bahay ay naiayos na. Ang mga magsasaka ay masaya at nagpapasalamat sa kanilang mga pagkakaisa at pagtutulungan. Ang kwento ng mga magsasaka ay patunay na sa pagkakaisa at pagtutulungan, kahit ang mga pagsubok ay kayang lagpasan. Gusto mo ba ng ganitong kwento na may aral? I-follow mo na ako para sa kwentong may kapupulutan ng aral. At ako si Boss Tonyo T V at ito ang Kwentong Bukid ko.